Contestant number one, Kuya Dave! Palakpakan naman dyan! Yan. Ano? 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 Bakit? <laughs> Okay. Sige, ano sasabihin mo kay Lolo?
Lo, ako po piliin nyo, favorite ko po yung pula.
Ah! Bias. Contestant number two, two, two. Nagdadalaga. Kuya Noah! Okay. Oh, wala bang ano dyan? Wala bang model-modeling dyan? Oh, bakit Kuya Noah ikaw ang pipiliin? Nandini po yung jackpot. Ah. So sigurado ka nandyan yung jackpot. Okay, next! Contestant, Kuya Luisito! Yun! Yan ang hinahanap namin. O bakit ikaw? Oh, Luis, ba't ikaw pipiliin?
Kahit madilim, kitang-kita, oh.
Kahit madilim kitang-kita. So, nandyan yung jackpot. Lolo, sino ang napupusuan ninyo? Pwede niyong hawakan? Pwede niyong amuyin? Lolo, pera, oh, kahon? Kahon. Kahon talaga. Lola!
May kahon.
Eh, paano nga kung bokya?
Hindi, hindi mo kaya kasi malaki yung kahon eh.
<laughs> Ayaw pala. Kuya Lito, ikaw, ano sa'yo?
Ako, sigurado na ako dyan. thirty thousand!
fifty mil.
fifty! Mas pwede na ako fifty thousand kasi ako dyan!
Okay. Sa mga audience, pera o kahon? Okay, ay, ayan. Sige, sige. Lolo, titignan niyo yung reaction ni Lolo, ni Kuya Poren, kung anong ano reaction. Ay! Nako, masusuko. Nako! Lolo, oh, tingnan niyo, Lola. Iba, iba, iba. Dilaw ako. Lolo, kayo may birthday, kayo masusunod. Hindi sila.
Bibigyan ko pa sila ng pangalawang pagkakataon.
Okay.
Reaction ng mga audience.
Ah, papakita ng audience. Lolo, tingnan mo yung reaction ng mga tao. Okay, oh, mga miron, tingnan ninyo. <laughs> Ayos na. Lolo. Hindi, yeah, sige, ganyan mo. Dikdik mo, yan. Yun. Ganyan kalaki. Oh.
Yan. Ganyan ang pagsasharon.
Diba? Hindi naman makikita.
Saan?
Hindi naman makikita sa mga Sharon.
Hindi makikita yan, syempre.
Wala naman nakakakita, Bray. Huwag kang mahalata.
Napakasarap, oh. Uy. Solve na solve ang ating ano niyan, Kuya Eric.
Isa pa, isa pa.
Ha?
Ha? Ang dami magtatrabaho bukas kasi may gagawa ng kalsada.
Paano yung mga...
Hindi, dalawa mo. Dalawa mo. Pangsigang, pangsigang.
Inubos na ho ni Sweet Mary ho yung pagkain po ng mga bisita, oh.
Alay, yan na lang kunin mo yung nasa baba.
Ang alam ko kasi pag nagte-take out, pag tapos na eh.
Hindi, ano yung kalagitnaan ba?
Ah, kaTechRam.
Tama.
Legal po ba itong ginagawa ng dalawa po na ito, kaTechRam?
Kunin mo yung balat, bayaran natin.
Kala kalagitnaan po ng ano, selebrasyon, nagsasharon.
Ha? Pa, sasabihin namin, dito magpapaano tayo. Kaya, TechRam.
Pagpapaalam, nasandok na bago ipapaalam.
Ano na, Bray? Ganyan talaga.
O, takpan natin, takpan, takpan.
Ano? Tekram, paano na?
Kuya Ram,
Ito yung nabitbit na ni, ni Bray sa magkakapatid.
Hmm, good.
nagpaalam nung nakasandok.
Kain po tayo. Kain. Mm-hmm. Kain. Mm-hmm. Kain. Mm-hmm.
Mm-hmm, lumabas.
Ebidensya.
<laughs> Ebidensya.
Halata. Kain na.
Mm. Nagtitiktok ata yung dalawa dun.
Maayos na kami magkikita tayo. Dali na magkasama
Buti may ad si Kuya Noah. Yan po natin sila, kaTechRam.
Ano ba? Ito na.
Ang alin po?
Ay, kami tawanan na sabi ko, dumaan kayo habang nakakain na.
Yata na
Check. Ayan. Alright, tayo po'y magsisimula na sa ating pong munting programa. At uh, iniimbitahan na po ang lahat na lumapit dito sa ating session hall. Yung mga bata pwede nang maiwan at yung mga bantay, pero yung mga isip bata ay pumunta muna dito. Hi sa aming napakagandang ate. Blooming? Blooming. Oh, para walang stress? Ay, ganun ba? Parang hindi naman. Parang natural. Oh, nat oh, sige, mamaya. Mike, Mike, Mike.
Bati muna si Teacher Rose.
Mike.
<laughs> God bless. Bati ka muna kay Lolo.
Ay, happy birthday po, Lolo Mio.
Hmm.
God bless po.
Yan sa mga nakakamiss to kay ano, kay Teacher Rose. Ayan. Pero may katabi. <laughs> Ah, si Kuya Son bumati na.
Hello po mga kaTechRam.
Ay, hindi pa pala. Bati ka na.
Ayun, happy birthday po. Ayun, Tatay Yong. Maraming maraming salamat po sa buhay po ninyo. Ah, nawa ma, ma, ma-enjoy po ninyo yung special day po ninyo. Ayun, yun lang po. God bless po palagi.
Bagay na bagay yung ganda't gwapo. Oh? Oh, kahit saan nung tignan, oh, kahit saan anggulo, oh. Mapa side, mapa front, mapa top, mapa ano. Okay, o sige. Uh, mag-start na rin tayo nito. Okay. Si Mayor Charlie po pala may linuluto.
Ah, siyempre, totokain natin yung paking ihaw mga uh, kaTechRam.
Mm.
Kaya siyempre, mga bisita ni Tatang, mahilig, mahilig po pala sa pork chop.
Mm.
Kaya yan.
Okay. Thank you. Mag-start na rin ito.
Oo.
Alright, alright. Sige ba, dito na pala ng matatanda. Simulan na po natin to. Dahil birthday ni Lolo, syempre gusto natin lahat tayo ay maging masaya. So, tinatawagan po ang mga Dapper Kids ni Lolo. Bigyan po sila ng upuan para meron agad silang ano, lilipatan. Simulan natin ang ating palaro. Okay, at ang magwawagi dito ay makakakuha ng five hundred pesos. Okay, ito lang ang kailangan ninyong gawin. Lahat ay sasagot ang pinakamalapit na makakahula sa total regalo in cash. Okay? Kumbaga kung kukumpute, oh, total lahat-lahat ay magkano. Huhula po ang lahat yung pinakamalapit ang tama, uh, pinakamalapit dun sa tamang sagot, or kung nakuha niyo yung tamang sagot, mag-uwi kayo ng five hundred pesos. Okay. So, Mami, go.
Okay, alam niyo naman yung edad ni Lolo ni Tatang, di ba? Okay, alam niyo yung edad. Bibigyan ko lang kayo clue. Basta alam niyo yung edad. Okay? Sasabi, sasagot lang kayo kung sino yung pinakamalapit, yun yung mananalo. Okay?
Okay, Lola, ano hula ninyo? Magkano?
Sino bang nagbigay?
Sama-sama yon, sama-sama.
O siguro, nakakaya naman yung sasabihin ko, baka hindi naman.
<laughs>
Isang million ba?
Eh siguro baka uh, twenty-five o fifty.
twenty, isa lang, twenty-five thousand o fifty thousand?
O yung fifty na lang.
O, fifty thousand. Okay, okay. Sige, sige, sige.
Ayan, iikutan ko na kayo, huwag na kayo maalis. Tatang Bencho, kayo po.
Nasa trenta.
thirty? thirty thousand?
Oo.
Okay, tandaan po ninyo yung hula niyo ha. Pero bago ako mag-move sa iba, ano po yung birthday wish ninyo kay Lolo? Ate, or message po ninyo kay Lolo? Nabigla po kayo, no? Sige po, maghanda po kayo mamaya. Ah, wait lang.
May, may, <laughs>
May sumingit ako kaTechRam. Kuya Lito, mukhang alam na alam mo ah.
Malaki pangangailangan yan. Narinig ko kahit malayo man lang ako doon. Hindi ko kiniluluto ko eh.
Okay, hula.
Eh siyempre, birthday niya seventy-two. Ah, siguro seventy-two.
seventy-two thousand, oh, inunahan, oh. Pero syempre, isave mo lang muna yan. Okay, seventy-two thousand. Okay, simulan na natin dito.
Yung may mga, mga may alam ha, huwag na sumali ha.
Oh, huwag ibubulong, okay. Oh, dito tayo ako, ah. Ate Rose.
Ah, dahil seventy-three years old na po si Apo Mio, siguro po seventy-three thousand.
seventy-three thousand. Kuya Jason.
Tingin ko one twenty. Hindi magpapatalo yung mga anak eh, syempre.
one hundred twenty thousand, tumaas. Hoy, Tita Asha.
Mga one hundred.
Bumaba, one hundred thousand. O, punta muna ako dito sa likod. Ate Pat.
one twenty.
Ay, pareho, maghahati kayo, ha? Okay. O, hati na lang kayo pag tumama kayo. Okay, Sweet Mary.
Siguro one hundred.
one hundred. Pareho sila. Kuya Brian. Ah, so tatlo kayo maghahati. Okay, one hundred thousand din daw siya. Ate Janet, ikaw?
ninety-five.
ninety-five thousand. Oh, naglalaro kayo dyan sa ano na yan, ha? Bilang na yan. Kuya Dave, ikaw? eighty-five po. eighty-five, bumaba. Okay, Kuya Noah.
Ah, eighty, eighty.
eighty. Layo nyo naman konti. Kuya Luis.
eighty-two.
eighty-two. Okay, Nanay Norma.
fifty mil.
fifty mil. Tito Ryan.
Sarado, one hundred.
Sarado, apat na kayo sa one hundred thousand, ha?
si Ate May.
Sino pa ba? Ate May, dito, hula ka. Malay mo, ikaw makakuha.
seventy-three.
seventy-three thousand din. Mukhang maraming maghahati-hati ata. Sino ba? Ate Jennifer! Ate Jennifer, hula! eighty thousand from Ate Jennifer. Tita Sexy, baka alam mo? Alam. Alam mo daw, so what?
<laughs>
Hindi, hindi, no, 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 no. Alam mo daw eh. Wait lang, si Tatay Ram.
Uh, baka one fifty.
one hundred fifty thousand. Oy, oy, umangat, umangat, umangat. O, tanungin na natin yung mga ano, mga Dabarkads.
Ayan. Tanungin ko na dito, tatay ng hula po, ano po sa tingin nyo total? Yung uh, total na may aabot na cash kay Lolo ng mga anak. Sa tingin po ninyo, magkano?
Yung mga anak niya. Kabuuang anak, ganun. Ah, ninety thousand.
ninety thousand daw. Okay. Masunod-sunod na po.
one seventy-two.
one seventy-two thousand. May two pa talaga, ha? O dyan sa ano? Dyan sa kabilang table.
Si Kuya August, ayun na.
one, one ninety-four thousand. Kuya Nardo. one ninety. Kuya Bore. two ten. Tapos, two twenty. Kuya August.
Kuya August, ayun.
two thirty. one fifty. Nagbago. Okay, sige. Sino pa hindi nakakasagot? Ako, alam ko kasi kaya hindi ako pwede sasagot. Kuya Luis, meron na? Okay. Eto na. Ang
Mhm.
Okay, ito. Ito, ito. Wait lang, suspense muna. Kasi iabot muna natin yung pa-gift natin. Okay? So, wait nyo lang. Kasi after, mabilis lang po ito, mga five minutes lang. Iaabot lang natin. So, tandaan nyo po kung magkano yung five hundred na kay Tegro na. Magbibulsa daw. Okay?
Oh, Kuya Dave, Noah, Luis, takbo! Punta dito, Kuya Dave, Luis, Noah. Okay, ang, ang laro dito, Lolo, is pera o kahon.
Ah, may ganun.
So, ako ang host. So, ayan. Asan yung mga dancer? Pakita niyo muna yung dancer. Ay! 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 Yan. Contestant number one, Kuya Dave! Palakpakan naman dyan! Yan. Ano? Ano po? Ano? Bakit? <laughs> Okay. Sige, ano sasabihin mo kay Lolo?
Lo, ako po piliin nyo. Favorite ko po yung pula.
Ah, bias, bias. So, nandyan yung yaman. Andito sa kahon na to yung, yung ano, yung pera. O yung wala po. Ah, wala daw, wala daw. Okay, sige. Contestant number two, two, two. Nagdadalaga. Kuya Noah! Okay. O, wala bang ano dyan? Wala bang model-modeling dyan? O, bakit Kuya Noah ikaw ang pipiliin?
Nandito po yung jackpot.
Ah, so sigurado ka nandyan yung jackpot?
Ewan ko po.
<laughs> Eh, what? Dapat nag-ano ka?
Oo, nandito po.
Oh, hindi, baka nga nandito eh. Wala siyang ideya. Okay, next contestant, Kuya Luis.
Dito! Yun! Yan ang hinahanap namin. O bakit ikaw? O, Luis, ba't ikaw pipiliin?
Kahit madilim, kitang-kita, oh.
Kahit madilim kitang-kita. So, nandyan yung jackpot. Lolo, sino ang napupusuan ninyo? Pwede niyong hawakan? Pwede niyong amuyin?
Hindi naman.
Pwede, dam, pwede dampi? Dampi.
Nga, ito ata mainit-init.
Mainit-init yung kulay dilaw.
Ah, para dito. Ang kayamanan.
Favorite, favorite ni Debbie ang pula eh.
Ah, palagay ko nga <laughs> din sa kulay pula.
Okay. Mukha atang nasa mall ang jackpot. Lolo, ganito. Nagkakalaman ito ng humigit kumulang na humigit kumulang two hundred thousand. Mukhang may idea na yung ano kanina. Okay? Pero, pero baka hindi ninyo napili. Baka na kay Luis o na kay Noah. Sigurado na kayo, Lolo, dito.
Iamoy ko.
Okay, mukhang nasa Paul. Pero Lolo, ganito. Kung hindi yan nyo, Lolo, sorry, hindi nyo makukuha ang pera ninyo. Ah, okay, Lolo, ganito. Sabi ng audience, kapag wala dito ang pera, paghahati-hatian ng lahat ng dumalo ng birthday. Ang total.
Pinama mo na tumpok mo, Tek!
Oo. Ano, Lolo? Pero ganito. Pero meron din akong hawak na malaking pera dito. Okay? So ganito, ang, ang kasalanan na to is pera o kahon. Okay? Ito nakakahalaga ng mahigit dalawang daan libo. Pero, pwede ring zero. Okay? <laughs> Ngayon, Lolo, bibilin ko to sa halagang twenty mil. Ano? twenty mil! Pera! O, kahon!
Kahon!
Ah! <laughs> Matibay! Okay, Lolo. Okay? So, kahon kayo, Lolo.
Ah, kahon!
Taasan natin, taasan natin, taasan natin. Ah, uh, thirty mil. thirty thousand, Lolo, tandaan ninyo, pag wala dyan, bokya, kahit thirty thousand wala kayo. Dito, Lolo, sigurado na ang thirty thousand. Wala kayong, ano, wala kayong uh, alinlangan.
O kahon!
Kahon pa rin talaga. fifty mil!
Ay, pwede na yun! Pwede na yun! fifty mil!
Oh, pwede na daw, sabi ni Lito.
fifty mil? Saan mo mapupulot ang fifty mil?
Hindi, usap kayo.
Ah, ito, dito. Lolo, pera, oh, kahon. Kahon talaga. Lola!
May kahon!
Eh, paano nga kung bokya?
Hindi, hindi mo kaya kasi malaki yung kahon eh.
<laughs> Ayun pala. Pwede ito ikaw, ano sa'yo?
Ako, sigurado na ako dyan! thirty thousand!
fifty mil!
Ay, fifty! Mas pwede na ako fifty thousand kasi ako dyan!
Okay. Sa mga audience, pera o kahon? Okay, ay, ayan. Sige, sige. Lola, titingnan niyo yung reaction ni Lolo, ni Kuya Poren kung anong ano reaction. Ay! Nako, malungkot. Nako! Ah, tingnan niyo, Lola. Iba, iba, iba. Ayun na. Oh. Hindi, hindi. Ay, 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 negative, negative. O, doon sa itim. Oh no! Aba, aba, aba. Binilang ata. Binilang ata. Ah, nagsalamin. Ako, Lolo. Lolo, ah. <laughs>
Mukhang nag-aalanganin din ako mamili ah.
Ah, okay yun. Lolo, bibigyan namin kayo ng pagkakataon magpalit ng kahon.
Yung mat- Paano yung mata mo, Kuya Lito?
O Lolo, para pampagana muna bago yung tatlong kahon, merong special box na
Ito yung topic. Tingnan natin kung ano reaction nila.
pampagana lang to, pampagana. O mga miron, tingnan ninyo.
Papagana to. Medyo ano lang. Open yung mabuti. Teka, harap ko dito.
Tingnan niyo kay Lolo.
Wow! Wow!
Ipakita, pwede ipakita yan, pwede ipakita.
Ay, wag, wag, wag muna, wag muna.
Awag muna, o, sikreto rin pala yan. Ay, hindi, hindi kasama yan. Okay. Lolo, bibigyan kita ng pagkakataon magpalit ng kahon.
Sis, tingnan ko yung reaction mo ha.
Ah. Ha? Ha? Sa dilaw? Meron din. Paano yun? Sa itim? Ah? Malungkot sa itim. Lolo, bibigyan ko sa'yo ng pagkakataon.
May gulat meron.
May kulay.
Ah, yung...
Para sa'yo. O yung dilaw. Paano yung dilaw? Ah.
Mababawasan ka dyan pagka naiba ka.
Ah, ganun ba? Ay, di, sa pula na.
Ay!
O sige, sa pula na.
Ay, naku, hindi nagbago, Kuya Lito. Ito, tiba-tiba na tayo dito. Ah.
Kung ako sana dilaw eh.
Ah!
Oo, dilaw ako.
Lolo, kayo may birthday, kayo masusunod. Hindi sinta.
Bibigyan ko pa sila ng pangalawang pagkakataon.
Okay.
Reaction ng mga audience.
Ah, papakita ng audience. Lolo, tingnan mo yung reaction ng mga tao. Okay, oh, mga miron, tingnan ninyo.
One, two.
<laughs> Ayos na. Lolo. Mukhang nalilito na ang ating birthday boy. Lola, magbabago ba ng kahon?
Ay, hindi na raw, sabi ni Inda.
Malaki talaga impluwensya ng asawa. Okay. So, Lolo, ayaw niyo yung fifty mil ha. Sagad na ako sa fifty mil, hindi ko na pwedeng itaas. Sinisigurado ko lang, Lolo, yung fifty mil ninyo. Kaso, pinili niyo pa rin ang kahon. Lolo, tayo! Yan. Buksan muna. Yung binab, yung itim muna, tsaka yung dilaw, buksan muna natin.
Teka muna, nagbago. Doon na sa dilaw na raw, dilaw.
Ano ba?
Lumipat, Lolo, dilaw. Hawakan mo kay Luis, okay?
Sabi niya kasi dilaw eh. Sabi mo dilaw.
Para, para hindi siya masisi. <laughs>
Ah, masisi ako.
So, dilaw, Lolo. O, Lo, kay Luis. Simulan muna natin sa itim. Itim. Okay, eto, pinopromote ko yun dito. Buksan na ang itim. Ano ang laman ng kahon na kulay itim?